Good day po sa mga kamarites ko at ito po, masaya-masaya po tayo at sigurado po may mama ay mamarites tayo everyday kasi po meron po dito ang tegi sa amin ang aming tiyahin at ayan po yung number one mar- kamarites ko. Ah, yung kinakapatid si Wilma at makikita ko mamaya dyan, ayan ang aking ninang, shoutout sa ninang ko na nag-iisang ninang ko. At ito po, ayan, palabas po tayo, nakita ko po dyan si Bulok, Laili Denis Nuno. At ayan, nakita nyo naman po, uh, paiwas-iwas pa, wala daw pong pasok, dire-diretso lang po tayo. Tayo ay na tawagan ng aking kapatid at meron daw po kami lalakadin at may pupuntahan. Ang pupuntahan po namin ay Makabling Santa Rosa. Meron na naman po akong hahanaping lugar. At ito naman, syempre, Santa Rosa lang, basic-basic lang yan. At napadaan po kay Ate Nene Sayong Luzon at si Ate Ato na kachismisan. Ayan, tabi-tabi lang po tayo dahil po tayo kukuha na ng sasakyan. At pagkatapos ko pong kumuha ng sasakyan, syempre diretso po tayo sa kanto para sunduin ang aking isang kapatid na may bigas. Um, sila lang po yung mga nakaka-L L. Ako po ay Gina G. Kung sino po nakakaintindi ng Gina G, alam na po yun. At yan, syempre, makikita ko na naman po yung mga pool agent na hawak ni Papa Tangi. Napakabait na presidente. Shoutout kay Papa Tangi at kay Ron Cari San Valentin S K. Shoutout sa inyo. At ayun, nakasalubong ko po sila dyan. Dala po yung kanilang luxury car. At syempre, dito, lalampas lang po tayo dyan. Kakaliwa lang po tayo. Papunta po tayo sa may simbahan. Doon po sa Kura. Pero nasa harapan lang po yung parking. At nakita ko si Ate Isang may hinihintay dyan. At pagkatapos ko po dyan, nakita ko po dyan yung asawa ni Kaasbok na si Kaasbak. At syempre, dire-diretso lang po tayo dyan para kunin ang sasakyan. Nakita ko po ang mga lehitimong pool agent ni Papa Tangi, ang presidente ng P T G A. Nandiyan po, makakasalubong ko po yan. Napakabait po niyan. Syempre, alam niyo naman po, ah, basta ano ba ito, kapakanan ng mga pool agent, siya po ay napakabait po. At kaya makakasalubong ko po sila dyan. Ang driver po ay si S K. At syempre, makikita ko rin po dyan sila Lenlen, at uh, Lenlen, sina Scott. Ayan, makakasalubong ko po. Ayan, uh, ayan po ang presidente ng, ayan, may sasakyan na yan. Ayan po ang presidente ng P T G A, napakabait yan, tsaka si S K. At syempre, eto, ayan, makaka-, makikita ko na po dyan ang mga tropa ng P T G A, ang hawak po ni Papa Tangi. Ayan, si na Scott, si na Lenlen, si na Anto, at yan, tsaka si Papa Nep, si Oyok, Oyok, at tsaka si E T. Si E T, kumita na yung anak niyan. At syempre, kukunin ko lang po itong sasakyan na to na nandito. At yan po yung gagamitin natin. Napaka lamig na po niyan kasi pinaayos na po yung A C ni ate at laki po na nagastos. May thirty-five K at lahat naman po yon uh, pinalitan. Lahat po yan bago na, kaya napakalamig dyan. Nakakaginaw po. At syempre, dadaan na po tayo sa aking kapatid. Papunta po ng kanto. At dito po, alam nyo na po mga kamarites, magiging masaya tayo mga ilang araw kasi meron mga umpulan dito. Makikita nyo po, kaya lang hindi ko pwede i-video. May mga gambling ata, hindi ko po alam kung meron nga.
Siyempre, may nag-ayos po ng habong dahil po yung uh, aming isang tiyahin ay medyo nategi na. At syempre dito, ma, ano, maba, makabagbag damdamin po ang mga nawalan at naulila. At ayan po, dire-diretso na po tayo, kainitan po. Tapos dadaanan ko na po si ate. At uh, alam niyo naman po ang dadaanan natin ay bypass. Doon po ako dumaan dahil wala pong traffic. At pagdating po sa may parting Santa Rosa, at yun na po, doon tayo nagka-traffic. Pero madali ko naman po nahanap yung lugar na pinahanap ni ate. Alam niyo na, makikita niyo mamaya kung ano yung aming pupuntahan at hahanapin. At syempre dito, hindi na po tayo magtatagal dyan at papasok na po ang expressway mamaya. At syempre, hindi maaaring hindi tayo doon dadaan at wala naman po tayo ibang dadaanan. At uh, dito, ayan, palabas na po tayo ng Los City. Uh, shoutout kay Loy Cerillo Hernandez at syempre sa mga nagtitinda dyan. At alam nyo naman po, eto, shoutout po tayo kay Pisam Kadyo Bernard Sensil, kay Sir Gilbert Aguirre, kay Missus Aguirre. At sa mga tropang O G, si Mama Mia, si Dana Hutut, si Mary Grace Villapando, si Elvis Puwalagaya, Cheryl Lourdes Pabalate, at saka po si J R Kulot at kay paring Jervis at kay paring Arvin. At ito, nakita nyo naman po si Michael, piling mekaniko. Ayan, inaayos po yung, ang tawag dito, gulong po niyan at nakahubad pa si Michael. At syempre, di maring, di mari tayo dadaan dito. Dito nga po, ayan. Dito po ang priority po ay mga nakatira sa subdivision. Uh, ayan, paparahin po kayo dyan. Tapos syempre, makikidaan lang po tayo sa sariling subdivision ng, alam nyo na, si Kato, Ayala, Bikini Man. At syempre, dire-diretso lang po tayo dito. After po dito, daan po tayong Turbina. Then, pasok po tayo ng entry ng expressway, S L E X. At yun nga po, daanan po tayo ng Silangan, uh, Cabuyao, Eton, Santa Rosa. Tapos exit po tayo doon sa may Brent. Doon po kasi sa may Brent, medyo malapit-lapit po compare po dito sa may Santa Rosa Complex or sa may Santa Rosa uh, Pavilion, ay malayo pa po at ang dami pong ikutan, ang dami pong ano, stoplight na dadaanan. Dito po sa may Brent, ang labas nyo po, syempre, doon po sa isang Shoemart na sikat na sikat dito sa Pilipinas na kulay blue, ang letra ay dadalawa lang. At yun nga po, ay syempre dito, dire-diretso lang po tayo dyan. Uh, ito po yung kahabaan ng Ayala. At tapos pagkatapos po rito, pasok na po tayo expressway. Ayan, napakalapad po ng expressway. Syempre hindi na po tayo sa fast lane kasi nasa parting kanan at malapit lang din naman po ang pag-exitan natin. At saka naman nakita nyo naman po kung po ang sasakyan. Pag naman po kayo nagpaging para kayong ahas dito, napakaliwat kanan, kaliwat kanan. Ewan ko na kung anong lisensya kinuha nyo. Ayan, dito na po tayo sa right, may right side. Kasi po, uh, medyo nalalapit na po tayo. At ayan, uh, paglampas po natin, Santa Rosa exit yan. Tapos sa uh, paglampas po ng Santa Rosa exit, ang susunod na po ay Ma'am Plaza mo nga po ba yun? No? Nga tama po na meron papunta pong Cavite, Silang, or sa may papunta pong Biñan, Pavilion. Tapos uh, syempre, pagkakanan ko po sa may Brent.
Uh, kanan, hindi pala po tayo pwede pumasok sa may Brent. Pagkalampas po ng Brent, kanan lang po ayun sa may unang stoplight, yun po ay papunta na pong Santa Rosa at yung papunta pa diretso po ay papunta pong Biñan Pavilion. Ayan, pagkalampas nyo po rito, ayan, sa expressway exit, ikot lang po kayo dyan. Tapos, mamarting kanan, may nakasalubong po ako ng Ferrari. Ah, hindi, ano, Rolls Royce po ba? Ah, Porsche, Porsche po pala. Ayun po, nakasalubong ko, yung kulay blue, napakaganda po. At yung pagkakanan po natin, ito na po, lalampas lang po tayo dyan sa Brent. Yung Brent na yan ay napaka expensive na subdivision. At dito po, after po nyan, uh, meron po isang stoplight dyan. Dyan po sa may stoplight na yan, ay magra-right turn na tayo. Papunta po naman sa may isang sikat na, na mall dito. At yun nga po, doon na po tayo dadaan. At syempre, hindi naman din po tayo magtatagal dyan. At tayo pupunta po na Macabling. At buti na lang po na nasa National Road po yung aming hinahanap. At syempre, Santa Rosa, Laguna lang po ito. Kaya medyo alam-alam na natin to. Ayan, kanan lang po tayo dyan. Kung kayo pupunta ng isang Shoemart, ito po, papunta rin po yan dyan. Yung diretso po niyan ay papunta po Pavilion, Biñan. Dito po nakalimutan po namin ni Ate Monet na bumili ng uh, puto dun sa bayan na sinasabi ni Ate. Kasi syempre, tinamad na. Tapos syempre, ayan, pagkatapos po namin dito, makalampas, dire-diretso lang po ito. Pagka diretso po nito, sa dead end ito, may stoplight, kanan po kayo. Ang pakanan po, papunta naman po ng Cabuyao, Kamakabling, Santa Rosa Complex. At ang pakaliwa po naman ay papunta naman po Biñan. Old National Road po ito, itong madi-dead end ito. Siyempre, ayan, kurba-kurba lang. Tapos, eto na nga po. Hindi po tayo mahihirapan. Alam nyo na, marami po tayo may mamartes. At shoutout nga pala po kay paring Arnold Javier, paring Eugene Valentino, Joseph Katapang, kay uh, paring Christopher Topper Sarmiento. At sa mga hindi pa po nababate, pasensya na po. At kay L C Valentino. At syempre kay Wilvic Abalos, shoutout sa inyo. At kay Wilmer Alvarez, sa kapatid ayon, sa mga nasa ibang bansa dyan, nakasama ni Wilvic Abalos, shoutout sa inyo. At alam nyo naman po, sa mga hindi ko po na shoutout, at yung po mga bagong followers at saka mga nag-add sa akin, maraming salamat po sa inyo. At sa mga nanonood at nagtitiwala sa akin, thank you so much. At syempre sa mga admin na nag-a-approve ng aking post, maraming maraming salamat po sa inyo. At dito po, ayan, nakita nyo naman po yung pinakasinasabi ko sa inyo mall. Tapos, uh, ito, dead end po yan. Kanan lang po tayo. Ang pakaliwa po niyan ay papuntang Biñan, pa Manila. Tapos ang kanan po ay papunta namang Cabuyao, Calamba. Basta, ito po ay National Road po ito. Dadaan din po tayo dito magkasunod na stoplight na to. At alam nyo naman po, dire-diretso lang po tayo dyan. Nakita ko po siguro Ilang minuto na lang tayo dyan. Siyempre, nung malapit na malapit na at nakita ko na yung Macabling, tsaka ko lang po isinearch ko nasaan. Tapos patay na po yung Waze para punta na lang. Nakita ko naman po kung ilang minuto, kung ilang kilometro. Matatansya ko na po yun. Uh, siyempre, driver po tayo. Ikaw ba naman po araw-araw sa kalsada? Siyempre, ayun naman po. Sa mga nasa kalsada, ingat-ingat po tayo lagi sa pagmamaneho. At wag po tayo maging arugante o anuman dahil iwasan po natin ng roads, roads rage na, road rage. At syempre, ayan, hanap-hanap lang po tayo. Yun, na nung nakita ko na po yung stoplight, napapasok ng Macabling. Lampas lang po tayo dyan. At uh, ayun nga po, pagkakita ko po sa National Road ay ang pinuntahan namin ay rice mill or kono kung tawagin sa Tagalog. Dati alam ko na po yon. Dati po sa Calamba, ang nanay ko po kasi siyempre magbubukid. At lalo po yung Lolo Aryong ko, magbubukid po yon. Is talaga naman po may palayan, kaya alam ko po yung mga kono kung tawagin. Tapos siyempre ang palay naman po, hindi naman po basta pagka ginapas, tuyo agad. Minsan pinatutuyo pa po. At minsan pinagigiling pa talaga. Kailangan po talagang pagilingin ng pa- palay para maging bigas. Ang isang kaban pong palay ay nakatumbas ay kalahating kabang bigas pagkakaalam ko po. At ngayon po meron pa rin naman po mga gapas-gapas o anumang tawag sa pagbubukid. Totoo po yun, naging magbubukid po ang nanay ko at ang tatay at lolo ko. Pati ako nakaranas po maggapas. At syempre, uh, inumasenso tayo, naging passenger jeep naman po ako driver. Naranasan ko rin po yun at magtinda-tinda dati ng mga tinatinapay, buko-buko pa. Totoo po yun, naranasan ko po yun noong panahon po ng, siyempre mahirap pa po yung buhay namin. Ngayon naman po ay ganun pa rin po. Pero sakto lang, nakakakain lang po sa tatlong beses sa isang araw. Minsan sobra pa at nakakagala. Siyempre, alam niyo naman po, eto na. Putulin ko na po yung sinasabi ko sa inyo. Ayan, nakita niyo naman po ang ate ko. Nandiyan na po. Ah, ayun, nakikipag-transaction na. Hindi po ako lumabas dyan ng sasakyan dahil napipil ko po yung lamig ng sasakyan ng Ate Janet ko. Ayun na nga po. Siyempre, hindi na po magtatagal ang video natin. Maya-maya lang po ay tayo uuwi na. At siyempre, ayan naman po, nakita nyo naman po, nasa labas ng kapatid ko. At tumitingin ng kanyang pangtinda sa kanyang store. At ayun nga po, pagkatapos po makipag-transaction, ako po ay nagpahinga at tumigil dito. At ako'y nagpa-cute at hindi na po magtatagal ang video natin. See you on my next video sa mga hindi ko po nabate. At sa mga pagpapabati po, comment below and GCash is the key. At yun nga po, sa mga O F W at Seafarer, ingat po kayo sa mga work nyo. At yun nga po, masayang masaya po ang mga kamarites ko kasi meron po tayong mamamarites araw-araw. Mga kamarites, eto po, babus. Hanggang dito na lang po muna tayo. See you on my next video. Bukas po, update ko po kayo kung anong meron. Kung meron bang bagyo o meron bang